At yun mga bossing, welcome back to my YouTube channel. For today's video nga po pala, isasagutin natin yung ilang katanungan ng mga subscriber natin dito sa YouTube tsaka followers natin sa Facebook na kung bakit daw nagtutuklapan yung pintura nila pagkatapos na applyan nila yung skim coat mga bossing o pinturahan yung skim coat nila. Isa po ito sa dahilan. Tsaka ituturo ko rin sa inyo ngayon kung paano mag skim coat na sobrang tipid at saka matibay mga bossing. Kaya tapusin nyo po itong video na to mga boss. Tuturo ko sa inyo. Isa po ito mga bossing sa dahilan kaya nagtutuklapan po yung pintura natin. Pagkatapos natin mag skim coat tapos pininturahan natin ito, nagtutuklapan. Isa po ito kasi kung nakita nyo nga, itong skim coat is nagpupulbos po kasi ito. Kadalasan naman siguro napansin nyo dyan sa bahay nyo o sa ibang bahay, pag oras na sumandal kayo mga boss is puputi po yung katawan nyo yan kung nakita nyo. Yan, pumupulbos po kasi yung skim coat natin. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gamitin ng tama itong skim coat natin na sobrang tipid at saka mapapatibay pa yung pintura nyo mga bossing, nakakapit talaga. Hindi katulad nito na nagpupulbos siya. Na ituturo natin. Ituturo ko sa inyo. Ito nga pala mga bossing, yung applyan natin ng skim coat na sinasabi ko na ituturo ko sa inyo kung paano i-mix ng sobrang tipid tsaka matibay. Yan, kung nakita nyo mga boss, is sobrang rough po siya. Hindi po siya gano kakinis. Pag ako nagra-wrap mga bossing, hindi po ganito karap para hindi po magastos sa materyales natin o sa skim coat. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yung diskarte na sinasabi ko sa inyo mga boss. Bali yung gagamitin natin mga boss ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo. Bali yung gagamitin natin, itong skim coat na to, tapos itong simento mga bossing. Bali paghahaluin lang natin siya para maging matibay. Tsaka mas makakatipid kayo mga bossing kasi kung nakikita nyo, yung skim coat nga natin is nasa 20 kilos lang po yung per sako niya. Pero yung semento natin mga boss, nasa 40 kilos po to. Tapos mura po yung nasa 200 plus lang po to. Hindi katulad sa skim coat na 20 kilos na nga lang, nasa 500 plus po to dito sa probinsya namin. Iwan ko dyan sa lugar niyo mga bossing. Kaya pag oras na pinaghalo niyo mga bossing is makakasave kayo sa skim coat, gawa nga ng nasa 40 kilos to. Tapos nasa 200 plus lang din to mga bossing. Tsaka titibay pa yung skim coat nyo sa pader. Hindi po siya magpupulbos. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano mag-mix. Yan mga bossing. Bali yung gagawin natin mga boss, yan, nagputo lang po ako ng plastic bottle natin para may sukatan po tayo. Bali yung gagawin natin mga boss, kung pwede rin pong baso, kung may baso kayo na hindi nyo na ginagamit, pwede nyo pong gamitin dito. Kunwari po mga bossing, for example na dalawang ganto itong skim coat natin, kailangan haluan nyo ng isang ganto rin na semento para maging matibay siya.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
At ito na mga bossing, natapos na nating i-mix siya. Bali yung inilagay ko dito mga boss, 8 plastic bottle na yon, yung skim coat natin, tsaka 4 po yung semento natin. Ang gagawin nyo lang is kailangan nyo lang po itong haluin. Ang advantage po sa diskarte na ito mga bossing, gawa nga ng mapapatipid ka at mapapatibay pa yung pintura nyo mga boss. Kasi kung napansin nyo, kung meron kayo sa bahay nyo dyan mga bossing na purong skim coat lang yung in-apply nyo sa wall, nakutkot po yun ng mga kuko natin. Kaya lang po yun kasi gawa nga ng nagchuchok siya. Pag oras na sumandal ka, automatic po na puputi yung likod mo doon. At pagkatapos nyo pong haluin mga bossing, kailangan nyo lang pong lagyan ng tubig. Kaya tubig lang po yung ilalagay natin dyan.
There was once a day that I would pray for you.
At dahil natapos na tayo mga bossing sa pagmix, yan, ito na po yung kinalabasan niya. Yan, bali, bago natin ito mga bossing i-apply dito sa nakarap natin na pader, kailangan po nating spatulahin yung mga nakalitaw ng mga bato-bato dyan bago nyo i-apply yung skim coat natin dyan mga bossing. Kaya pwede na tayo magsimula. At dito nga po pala mga bossing is nagsisimula na po akong kutkutin yung mga nakalutang na bato gamit po yung spatula natin dyan mga bossing, para pag oras na nag-apply na tayo mga bossing ng skim coat is hindi po tayo mahirapan dyan mga bossing. At sa pag-apply naman natin mga bossing ng skim coat, yan, na may halong semento, bali yung gamit ko dyan mga bossing is rodilang bakal. Di nga po pala ako gumagamit ng palita, gawa nga ng maliit po yun. Para sa akin is mabagal po sa trabaho yun mga bossing, kaya ito po yung gamit ko. Yan, nakadepende po sa inyo mga bossing kung ano po yung nakasanayan nyo o Mas komportable kayo gamitin mga boss. Pero sa akin mas komportable po ako sa rodilang bakal gawa nga ng malaki. Mas mapapadali yung trabaho natin tsaka mas mapapakinis mga bossing.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
At ito na nga po pala mga bossing, yung natapos na natin yung pag-i-skim coat na may halong simento. Yan mga boss, ito po yung kulay niya pag natuyo po siya. Bali kahapon po natin to tinira. Ito na po yung itsura niya ngayon mga bossing. Tsaka pagkatapos yung skim coat mga boss, yan kung nakita nyo, natapos ko na nga po pala tong lihain. Tsaka natin pinunasan ng basahan. Kahit ito yung basahan lang po mga bossing, tsaka nyo walisin ulit para makasigurado tayo wala pong alikabok yung pader natin bago natin applyan ng Davies Pondo. Isa din po to sa may recommend ko sa inyo, gawa ng makakatipid kayo tapos matibay ito mga bossing, kasi kung nakikita nyo, primer na po siya plus top coat pa po. At hindi na po kayo bumili pa ng primer at saka gloss, kasi kahit isa lang po yung bilhin nyo, Davies Pondo lang. Kung nakikita nyo, primer na po plus top coat po ito mga bossing. 2 in 1 na po ito. Kaya mas makakatipid kayo pag ito po yung pintura na ginamit nyo sa bahay nyo mga boss. Kaya kung nakatulong nga pala mga bossing yung video ko na to, at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman po makahingi ng kunting pabor, palike naman po tsaka pa-subscribe dito sa munting channel ko sa YouTube. Yun, maraming salamat.